Grabe, mahirap yan.
Debit card? Debit card yan? Gift voucher? Ano yan?
Ay, voucher.
Maka- Makapal pre ah.
Napakapera to ah.
Voucher sa Cosmo.
Tara!
Voucher, voucher.
Basahin mo muna yung card.
Babasahin na muna yung card.
Ah, puro papel lang.
Wala.
Baka utang, pre, utang bayaran mo raw.
Sa akin ang utang yan.
utang raw bayaran mo.
Bill pala to ng kuryente tubig namin.
Ayun kay Daddy sa akin.
Council tax.
Oo. Bayarin pala yung bayarin.
Napakahaba naman.
Eh?
Nobela.
My dearest Neng,
Dulo na lang. Umpisa at dulo.
What?
happiest birthday to you today.
See?
I wish na sana maging maligaya ka sa araw-araw kasama ako.
What's that? What?
Of course. Mga anak mo at mga tinuturing nating kaibigan at pamilya dito sa UK. At syempre, ang iyong kalusugan ay maging healthy always. Please, asawa ko, mag-gym na tayo. Sabay tayong tatanda, tataba, at syempre sabay din tayong papayat.
Nag-gym na naman ah.
Mauna ka muna. Ako, marin, ayoko marinig na hindi pa ngayon, hindi bukas or next time na lang.
Papayat.
Pero kung ayaw mo talaga, choice mo yan.
Wala din pala magagawa eh.
Walang pinilit.
O siya yung, siya yung nagbasa ng hehehe.
Diba?
Siya yung tumawa eh, di ba?
Alam niya eh.
May sa dulo.
Sana maging happy ka sa mga regalo namin sa'yo. Mag-enjoy ka sa araw na iyon. Nagpapawisan ako.
Nagpawisan, nahirapan, na-tense.
Yun at walang man in- iniisip kundi sarili mo lang muna. Bukas o kinabukasan mo na lang isipin. Ah, yun na naman. Eh, meron alam niya rin eh.
Ngehehe.
May
Alam niya, alam niya rin.
Ngehehe.
Tinignan ko lang siya, alam niya eh. Alam niya.
Ngehehe. Galing, parang narrator lang, ikaw na kaya magsalita.
Ay, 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 ba talaga yan? Bakit kasi nilagyan mo na eh?
Da- Dapat ikaw na magsalita.
Eh, no, kasi siya daw ibabasa.
Dapat siya babasa nun eh.
Pre, meron, meron pa, meron pa.
Hehehe.
Wala na.
Wala na eh.
Wala na. I love you always.
Hehehe.
Wala na. Ah, happy 41st birthday asawa ko.
Baliw.
May God bless you always. Love, Chai. Saan ang mga ano to? Wala.
Hehehe.
Uy, may Pinawisan ko.
Nagpawisan.
May ano yung laman nun? May laman eh.
Nagpawisan, grabe.
Mga bill na
Pre, mga utang mo.
Puro bill ng kuryente.
babayaran mo yan.
Yung mga utang mo na, bayaran mo na.
Council tax. Ano yan?
Oh, kita mo puro papel oh.
Papel, eh, ano mangyayari dyan?
Titulo na yata ng bahay yan ah.
Baka naman...
Ano yun? Yung isa.
Baka may laman.
Yan.
Uy, diploma yan pre ah.
Ano yan?
Diploma.
Ano yan? Ano yan?
Ang labo mo. Labo na niya. Sabi niya, ano to? Ano to?
You're going to Belfast?
Yeah!
Yun pala yun.
Nahirapan siya.
Nahirapan Na-surprise hindi mo na yung na-expect.
Nahirapan siya. Sabi niya ako ready.
Ako lang.
Huwag ka mag-alala, di ka nag-iinom.
Oh, ikaw lang. Solo fly.
Ikaw lang may birthday.
Paano ba maiinom?
Dadalhin mo.
Tayo ang iinom dito, no?
Pinaalis no?
May dalawa na lang natin dyan, no?
Nag-iisip ka.
Pinaalis para inumin ko.
Nag-iisip ka. Nasa maisip ang tao.
Na, napa- nahirapan tuloy.
Totoo yan, legit yan, di yan scam.
Kaya
Hindi yan, prank
Oh, meron pa ba?
wala kang isipin sa araw na yon.
Ano, ano yan? Ang dami yan.
Tatlo pa eh.
Ano ba yan?
Ano yan?
Ito.
Picture na ano yan ah. Baby ah.
Ano yung pangalan?
X-ray.
Anong pangalan?
X-ray? Ay, ano?
Ultrasound.
Ultrasound yan ah.
Darwin!
Hindi ka sama ka.
Ayan o!
Birthday ko ba?
Pangalan ko yan eh.
Darwin din yan. Dalawa.
Oh, Darwin, dalawa eh.
Ang dami naman Darwin. Dami Darwin eh.
No, dalawang araw na doon, nagtatrabaho na kayo.
Oh, ako to.
Oh, ayan, may kasama ka na, pre. Ayos na yan.
Si Darwin kasama.
Oh, balo! Kasama ka rin!
Kasama wala ako.
Kasama ka! Kasama ka rin!
Para, para yung sa mga The Voice, may ano sila yung mga golden ticket.
Kasama na.
Oh, di magre-ready mag-impake ka na rin.
Pre, bumalik ka.
Mag-impake ka na, pre. Cancel, cancel.
Cancel ka. Yari.
Sayang, sayang,
Pasensya na
Bigay mo isang
sayang.
kamo.
araw.
Sayang, sayang.
Ganun pala, kami.
Kayo, oo.
Nabigla siya.
Eh, di, eh, di wala na kayong dinner ha? Kasi kami tatlo na lang yan.
O, kami lang papakainin mo. Ganun lang.
Muntik ka na nga ako madulas kagabi.
Parang, alam niya yan.
Alam mo rin ba?
Ikaw lang pinakalam.
Kasama nga sa ano eh, kaso.
Lahat kami nakakalam.
Si Paring Julius, alam din, kaya lang di siya pwede kasi nga.
Nadulas na ata si Julius kanina eh.
Ano ba ba?
Ano nadulas si Julius?
Ganun.
Ano sabi ni Paring Julius?
Sorry, pre.
Sabi ni Pare Julius kanina eh. Hindi, may lakad yata kayo pre.
Nagtataka siya. Bakit ikaw alam yan?
Ano saan? Saan alam? Hindi pre, sige, may lakad yata kayo.
Tawag na ka.
Sabi sa kanina. Oh, thank you, thank you, pare.
Oh, welcome.
Loko, ikaw nagbayad ng ticket nila kuya. Walang ticket.
Credit card mo yan.
Birthday mo eh.
Sa credit card mo.
Bakit di lumabas sa credit card ko yan?
Credit card mo raw.
Ano hindi, wala akong pinasok eh, nakalagay dyan.
Pati account.
Ano ba?
Ano lang yan, temporary ticket lang bayaran mo lang yan.
Ikaw magbabayad.
Okay. Pwede ba dapat klaro na?
O di kayo na papakain sa akin.
Pwede doon kayo mag-inom.
Ay, ano ba kailangan?
Pag-uwi niyo sa aeroplano, walwal na kayo.
Doon sa airport daw.
Dumayo lang ino sa Belfast, no?
Mm.
Ay, naku.
So wala tayong dalang damit ito. One day lang to.
Wala eh.
One day, oh.
Kondom lang pre.
Kondom. Narinig mo yun? Magkukondom.
Ako hindi wala brief eh. Parang may taihi.
Anong gagawin?
Wala, mag-aircon
Anong gagawin niyo doon?
May sapo, may sapo.
Hindi ko alam.
Kailan?
Oh, ang gift ni Kuya.
Oh, gift ni Kuya.
Yan, yan naman ang matindi sa lahat.
Oh, grabe. Ano yan?
Hindi, seryoso yung message yun, Daddy.
oh, seryoso.
Hindi, may certificate.
Naku,
Grabe.
Ah,
baka, baka mag
Papakasal na si Kuya.
may apo.
Di ba kayo? Sabi, Lolo ka na!
Kinakabahan ako.
Lolo ka na!
Kinakabahan ako sa mga envelope eh.
Nakita niyo isa to? Black to? Black and white.
Kaya nga eh.
Eh, black and white din yan.
Lolo na.
Black and
Unahin mo na yung regalo para hindi ka magulat.
Yan na, yan na, bibitan.
Today, do whatever you like.
Wow.
Lahat.
Yan na.
Yun. Happy birthday, Day. Maraming salamat po sa pagpapalaki sa akin at pag-aalaga sa aming lahat. At salamat din po dahil lagi niyo kong tinuturuan di lang sa trabaho pati rin sa buhay.
Kuya is good. Kuya loves you.
Enjoy your day, Day, at yung regalo ko sa inyo ni Mami.
Nakaiyak yan, kuya.
At check mo rin bank account mo. Happy birthday po ulit.
Wow.
No!
May bank account, grabe.
I love you, Dad. Keep safe at good health. More liga pa sa atin. Sa atin. Ah, sa atin. Hindi. Haha. Dapat ba tinignan ko siya para yung haha na?
Mana. Ma mana sa nanay.
Tignan mo muna yung makakakala
Ah.
Mana sa nanay may account.
Tignan mo yung bank account ko, pre!
Grabe.
Tignan mo na yung bank account ko!
Eh wala. Bakit? Wala, wala pa dumating.
Bank account daw, grabe.
Tignan mo daw eh.
Plus 1K.
Ayun, meron na, meron na, meron na.
Ah.
Wow, grabe.
Thank you, thank you, thank you.
Ano daw yung pre? Pang shopping mo daw.
Shopping.
Panginom natin yan.
Hoy. Ah, pag uwi mo, lasing ka.
Lasing.
Ah, thank you sa inyong gift lahat. Salamat po.
Yan na yun.
Regalo mo kay sa ano na lang.
Sana si Luke?
Ultra.
Kuya.
Gone. It's gone now.
To a super strong daddy. Happy birthday, Dad. I hope and wish you have a good life and good health.
Ayaw na bigay. Ayaw na bigay. Nandiyan naman si Bibi dito.
From Luke, I love you.
Di ba ang haba?
Take it kuya.
Haba. Walang hehe.
Wala, wala na.
Hehe.
Wala na.
Hinahanap nga niya yung kay
Hehe.
Ano ba, ano ba pag English?
Ay, bakit Alang yun, ha.
Bata? English kasi ito si Luke eh.
Happy birthday! Sana nag-enjoy ka.
Happy birthday. Thank you, thank you.
Happy birthday!
Happy birthday! Yay! Happy birthday!
Happy birthday rin kay Mars. Enjoy ka, Sir Lan and Neng.
Pare, akala ko pa naman nandito lang tayo sa Sabado.
Wala, wala pre. Wala.
Wala pala tayo dito sa Sabado. Paano ito matatry?
Wala din natin doon.
Pagbalik.
Sabado, pagbalik.
Oh, parang ruleta
Kaya nga eh.
Pagbalik nila parin Chris.
eh.
May itsura na pre.
Oh, parang ruleta oh.
Nasa taas yun eh, no? Paano nasa taas yun? Ano?
Huh?